Tabang.
Hey, what's up po mga ka-adventurer? Andito na naman tayo ngayon sa kalukuhan natin. Ah, marami kami ngayon dito mga ka-adventurer. Maghanap kami ng maulam dito sa tinatawag namin na Katunggan. Ah, area to na maabot sa tubig dagat mga ka-adventurer. Ito. Kung nakita nyo tong tubig dito mga ka-adventurer, ah, tubig dagat pa to. Ah, ito yung mga kasama natin, oh.
Hello? Kanang kanang libunat yung Kaya ba dagana lagi na nagbangag yung.
Ah, sari-sari yung kunin namin dito sa Katunggan mga ka-adventurer.
Pala? Wala ko na sa bungtod ya. Dagana.
Ano nga medyo magmula?
Ah, mula dito mga ka-adventurer, yung dagat mga one hundred meters pa.
Tama na.
Ay, mo gawa. Huwag na, susunod na mo.
Ay, it's okay, misumigot na. Buski, shout out Buski.
Shout out, Pila.
Alright.
Agoy.
Dot, shout out Dot.
Ah, <laughs>
Kita mo to eh. Yan, may huli na tayo isa mga ka-adventurer. Yung nahuli natin sa kasama natin ngayon, uh, land crab. Sari-sari yung hanapin namin maulam dito sa tinatawag namin na Katunggan mga ka-adventurer. Kasi na.
Dai uban magluo.
Hindi, tabon. Ah, dyan lang muna ilagay namin yung huli namin mga ka-adventurer kasi hindi kami nakadala ng uh, net panglalagyan ng mga huli namin.
Kana. Ito pa mga ka-adventurer. Yung paraan namin ngayon sa paghuli ng mga land crab mga ka-adventurer, kaya namin yung mga bahay nila hanggang maabot namin sa ilalim yung uh, land crab.
Tik balahal ko. Sa sa ning kabkabon dara makuha ni. Sino ka? Kuan man.
Hmm, tipas.
Hmm. Oh, tidlom. Tidlom pa ni abot na ni.
Ito yung mga kasamahan natin ngayon mga ka-adventurer. Mga
Bagalo.
ano yun, uh, mga expert sa panghuhuli ng iba't ibang klase sa pwedeng maulam dito sa kat Katunggan, yung tinatawag namin Katunggan.
Sipod. Mga sipod. Mga seafoods.
Kasi Tagalog sa Katunggan.
Ba, sa Tagalog ng katunggan?
Yan ang mga ka-adventurer, malapit na maabot yung land crab.
Uy. Goy.
Lumalaban yung land crab mga ka-adventurer. Hirap na hirap yung kasamahan natin na si Tuya.
Binabait si Tuya. Bakit binabait si Tuya?
Yan. Ito, nakahuli na. Ito na mga ka-adventurer, oh.
Ano, oh, alimasag?
Ah. Naputol pa yung ano, yung sipit niya mga ka-adventurer, oh.
Y- yung paa?
Ang galing talaga ng isang kasamahan natin mga ka-adventurer. Kaya ito sinama natin kasi eksperto sa panghuli ng mga iba't ibang klase ng uh, makakain dito sa <laughs> dagat.
Parang bagani. <laughs>
Punasan muna natin.
Oh, isa, isa pa lang.
Ito.
Buti na lang natin to mga ka-adventurer.
Susugatin.
Ablihira ng kaldero, Bert. Ito, dalawa na yung huli natin mga ka-adventurer. Uh, yan lang muna yung
Ay, ulit ka na ba?
uh, paglagyan natin ng huli natin mga ka-adventurer kasi hindi kami nakadala ng ano, net.
Bagtin lang natin ah.
Bagatin.
Ito mga ka-adventurer, yung isang kasama natin, ah, nakahuli na, na ng ano, yung bulaso, yung mud lobster.
Bulaso.
Ito na, ito na yung hinukay niya mga ka-adventurer. Siguro na maligwat eh. Eh. Pas pa ikaw?
Bagto na ko doon. Bangil juga, ano, bangil juga. Straight kayo.
Apa dong dire?
Hmm.
Dire ta kanang digsak dapit. Para ari ka magkakaut. Oh, ito yung isang kasamahan natin mga ka-adventurer.
So guys, oh.
Oh, may huli na. Bulaso mga ka-adventurer. Ah, yung kanina, yung nakita nyo kanina mga ka-adventurer, yung land crab yun. Ang paraan sa paghuli dun, hinukay namin.
Ah, ito yan.
Ito na, kuha na niya mga ka-adventurer.
Eh!
Oh, oh nahuli na niya.
Ang hirap.
Ah, dalawa, dalawa na yung huli namin na bulaso mga ka-adventurer. Ah, may dalawang bulaso na kami at saka dalawang ah, land crab.
Atake na naman kami.
Naguliter ya?
Yeah. Ito mga ka-adventurer, may hinukay naman yung isang kasamahan natin. Uh, land crab tong hinukay niya.
Oh.
Ah, dako dagat ron. Di mabot, ayun lang ata. Bangag pa man yun.
Oh, tanaw tanaw. Basig di na to nga. Okay.
Buhian.
Oh.
Bye.
Bye ni, bye.
Ito mga ka-adventurer, oh.
Okay.
Ano, pa'y uwang dito.
Ano man?
No.
Kakao ni siya.
Eh?
Right.
Ano?
Ito.
Musud na, di uwang musud sa sibangag nila, no?
Oo.
Tungab.
Ang kaya? <laughs> Ito mga ka-adventurer, oh. Yung bahay ng bulas mga ka-adventurer, mayroon pang ano, yung hipon. Ito. Adventurer, oh. Ganyan mga ka-adventurer. May dalang hipon yung bulas mga ka-adventurer, oh.
Kita, oh, kita na rin.
Ha? Mm. Yan mga ka-adventurer, oh. Yan.
Sa ilalim. Nasa ilalim.
Mm, sa ilalim sa bahay ng uh, bulaso.
Master.
Ah, marami-rami na tayong huli mga ka-adventurer. Yun ang uh, mud lobster, ito yung land crab. Ay, nilipat ko sa plastic kasi magsaing na tayo ng kanin.
Lagi sa crab.
Napaliw lagi ito na
Ano ang among hanap nila? Ano magkain? Tapos kakain. Wala, wala.
Ano ba? Sige, sige na to.
Kaya na, babaw na ba, lagi.
Hmm. Sige, sige na. Ah, ang kabuk pa mo.
Nag naghikog man.
Di mahurot. Ay, ba? Tahimik ka dyan.
Kuan part. Part. Para haon part. Grabe yan.
Kada sumo katunggan, datag suka dito.
Hmm, boy.
Tumuyang ka kani. Ito.
Nada kailangan suka deh.
Wah, senang kata. Sini. Tagaan ko niya.
Ito mga ka-adventurer, kain na na mga ka-adventurer.
Kainan, kainan.
Ari na ba guys?
Are, dire dot.
Lasa daan eh.
Sarap.
Hmm?
Iya tong pagbungkal ako katong nablihan nimo ba?
Hmm.
Gamay.
Ay, dako ato.
Tidak bua eh.
Nigla, nigla.
Guma.
Kasi, bati siya pagkabigkalag tuyo. Dugay siya nakatuwad sa iyang kuan. Dugay siya nakapatuwad sa iyang kuan ba?
Ligwat.
Igwa.
Nya, ka mga sayo na itong lungag akong gipangablihan.
Ari mo paingon bangag.
Hmm. Ha?
Ari paingon.
Gani, katugay. Ito man, dito sa kanan.
Dili.
Yan dapita.
Oh, si Piata ko to gamay man to.
Duha ko sipit kato nagtapat na nagatbang.
Wah, di mo to bayog ni kay. Di mo to.
Hmm, pag-adto na ko pag dito kay.
Hmm, daot ni.
Hmm, ako sa kabuk ato.
Nasuka.
May suka chung eh. Lambos kidi kalami kay may aslom sad. Hinay-hinay ra gihurot eh bisag way aslom.
Pag-usaw aslom. Wala dad
Ang office.
Hmm.
Hmm. Hmm, kara do. Di ba ito?
A few moments later.
Um, tapos na po kami kumain mga ka-adventurer. Ah, busog na po kami. Papaalam na po kami mga ka-adventurer. Bye-bye na. I love you all. Hmm? Paalam mga ka-adventurer. Buski, paalam.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
I love you all. Shout out, G N.
Shout out.
Pila.
Shout out, Frida.
Dot.
Oh.
Shout out ka, Dot.
Shout out, Frida. Dot. Pina, shout out, Frida.
Tubang, Dot.
Pina.
Tubang ba?
Sino Frida?
Tanaw kamera.
Hmm. Bye-bye.
Ah, pareho pala, Tagalog.
Mga ka-adventurer, bye-bye na. I love you all.
Wala jud. Wala jud vlog.